Good evening po mga kaibigan, mga kapatid, KA.Doming po. Uh, i-share ko lang po sa inyo itong naging baha sa amin. Tara po, puntahan na natin. No, uh, gusto ko lang i-share sa inyo, no, itong aming lugar na sinalanta ng tubig baha. Ito po yung sa amin, yung may alaman po doon. Bali, ito po yung tubig sa mga kapitbahay namin dito. Laki po ng tubig sa amin ngayon. Malapit na niyang uh, makuha yung uh, dating tubig na Ondoy, yung pinakamalaking tubig na bagyong Ondoy. Konti, uh, kalaating alo block na lang, eh parehas na parehas na. Ah, meron pang ulan, hindi malayong uh, lampasan pa ito ng bagyong yung baha ngayon, yung Ondoy. Ito mga kapatid, no. Ah, uh, i-share ko pa sa inyo itong mga baha dito sa amin.
Joy ni Joy. Sasali ka sasali.
Ito mga kapatid, oh. Laki na, ang laki pa ng tubig. Ayan mga kapatid, oh, naka yung mga motor eh dinala na sa ano, sa mataas na lugar. Ito mga kapatid, yung mga isda, oh. Naglalaro na sila. Naglagay na sila ng lambat mga kapatid para yung mga isda hindi makawala. Dito mga kapatid, oh, yung fish pan. Ito mga kapatid, fish pan ito. Na ano lang sa tubig baha. Yan, mayroon naman lambat na pangharang para hindi makalabas yung mga pakawalang isda dito, yung mga alaga nila.
Grabe ang tubig. Ah, guys, dito, ah, pupuntahan natin guys yung uh, shop ko kung saan ako nagtatrabaho pagka hindi baha. Ah, papasyalan natin, ipapakita ko sa inyo guys kung ano na yung sitwasyon dito sa pwesto ko. Puntahan natin. Hmm? Sinawa na ako magsalita. <laughs> Natin yung dati kong pwesto, no? Ito guys, oh, yung uh, multicab ko. Bali, kulang sa kalahating gulong na yung tubig. Ayan. Dito ako dati gumagawa pagka hindi baha. Ayan, oh. Ngayon, paano ka makakagawa dito? Laki ng tubig. Ayan, oh. Ito yung mga ginagamit ko sa paggawa. Nakataas. Ayan guys, ibali yun lang. Pupuntahan pa natin yung mga ibang ano. Bali, ito yung purok namin guys. Purok dos, Barangay Takasan.
Hi, fans.
Yan mga guys, no? Bali, wala kaming trabaho. Ay, sila lang pala. Ito yung naging trabaho nila muna ngayon. Yan.
Huli ng stamp.
Walang laman.
Ang laman.
Konti.
Ano silang nakukuha guys, ha?
Hmm.
Tapos dadaanan pa ng danom.
Ang danom.
Malaki pa yung danom.
Nagsama ka pa ng ano ha, ng tagahipon. Adi! Yun o.
Guys, ha. Kung kayo may karamdaman, wala po kami pakialam, ha.
Wala.
Wala, walang isda ngayon guys. Ilan na ba to? Konti. Yun.
Po mga guys.
Yan, marami.
Marami, marami na po nakuha guys, ha. Marami na po nakuha guys. Kitang-kita naman po mga guys, ha.
<laughs>
Yan po yung biyaya ng baha. Kaibigan. Suportahan po natin si KA.Doming's Vlog. KA.Doming's Vlog lang po ang malakas. Malakas kumain. Yan po. Parang tinatangay na nila. Tinatangay na nila.
Laki.
Yan po. Ang laki. Ang laki mga kaibigan. Ang laki mga kaibigan, no? Isang pamepe.
Saan pamepe?
Isa po siyang pamepe mga kaibigan. Pamepe. <laughs> Palay tanong. Ay, tanong pa mag-vlog. Ano Pamepe.
Ah.
Isa pong pamepe mga kaibigan.
Pamepe. Yan po. Kalalabas lang po niyan sa Mandaluyong. Si Buddy.
Po. Dito po, dito po tayo sa kabila mga kaibigan. Kasi kung kayo may karamdaman, wala na po kami pakialam, ha. Wala dila.
Yan po.
Wala po nakuha mga kaibigan.
Sa tingin po mo pesto, ne?
Kikiritsa mga kaibigan. Kikiritsa. Kikiritsa, kikiritsa. Kikiritsa mga kaibigan. Yan po mga kaibigan, kikiritsa po. Ito po, talong tagitang pamete, pamepe itong.
Sige, sige.
Pamepe, lundagya.
Eh, may para. Kakali. Ay, mga kaibigan, Kadoming. KA.Doming Vlog lang po tayo.
Taas. Yes.
Ito na kaya.
Huwag na, huwag.
Kaya na yan.
Meron pa tayo papandawan?
Meron pa, meron pa mga idol.
Meron pa.
Meron pa.
Ito po mga kapatid, no? Ito po yung biyaya ng baha.
Biyaya ng pa.
Ang baha po, meron din pong idinudulot na maganda po dito sa amin.
Oh.
May ulam ka na, may kinikita ka pa. Saan ka pa?
Saan ka pa? Doming's Vlog. Mula noon hanggang ngayon, Doming's Vlog pa rin. Ka Doming's Vlog. Wala nang iba, Ka Doming's Vlog. Neng. Meng, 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 meng. Ano ka din? Ano ko? Ano mo para sa?
Ito.
Oo, ito. Pakawalan natin siya. Hindi siya kasali.
Po, yan po, mga malalaki po yan.
Itong pa, pamepe ito.
Ito po.
Itay, pamepe.
Maragul na. Maragul. Oo, nakataba.
At dyan po nagtatapos ang aming pagpapandaw ng screen.
Uy, kay.
At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, uh, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at i-share mo na rin. Uh, isa-shoutout lang po natin yung taga Barangay San Antonio dyan sa may uh, Tarlac. At pasensya na rin po dahil hindi po tayo nakauwi gawa ng baha. Malaki ang tubig po kasi dito sa amin. Salamat po sa panonood.